Si P B B M, ang tinira niya, hindi yung small time. Ang binengga ni President Bongbong Marcos is yung mga big time. Yung mga nagpapasok ng kontrabando na iligal na pinagbabawal na gamot sa Pilipinas. Ako, one hundred ninety-nine percent, mga kababayan ko, I am very satisfied for, for, for kam- sa kampanya ni Pangulong Bongbong Marcos, especially the former Secretary, D I L G Secretary Benhur Abalos. Ang galing ng ginawa niya sa bida, mga kababayan. Kaya sa mga, ito ha, kwento ko sa inyo. Bakit, mga kababayan ko? Si P B B M, ang tinira niya, hindi yung small time, mga kababayan ko. Tama? Ang binengga ni President Bongbong Marcos is yung mga big time, mga kababayan. No? Mga big time ang tinira niya. Anong tinira niya? Anong sinasabi kong big time? Yung mga nagpapasok ng kontrabando na iligal na pinagbabawal na gamot sa Pilipinas. Yun ang tinira ni Bongbong Marcos para maubos ang mga iligal. Naintindihan nyo? Yun ang binanatan niya ng binanatan ng binanatan. Hindi yung mga maliliit na tao, mga kababayan ko. To be honest, yung war on drugs na pinagpapatumba niya yung mga user, mga kababayan ko. Alam niyo kung bakit? Kasi dati si ano eh, propaganda para sa akin. Para pag mag, para magmukha na si ay galit sa adik kasi pinapapatay niya yung mga maliliit na tao. Pero how about the big time drug lords? Do you think, mga kababayan ko, na families the big time? No. There is a big, big time pa sa kanila, mga kababayan ko. Meron pa bang, meron pa bang mas big time sa mga yan? Napakarami! Mga kababayan, napakarami mga big time dyan. Kaya nga nagtataka ako eh. Mga kapatid eh. Takang-taka nga ako sa totoo lang eh. Bakit yung mga kaalyado nila? Even the importer nang nandun sa, na nandun sa magnetic lifter, mga kababayan ko. 'Di ba? Even yung mga nasangkot na business partner niya na ginawa niya pang economic uh, <laughs> manager. 'Di ba? Was the owner of the warehouse. Imagine niyo yun, mga kababayan ko. Tapos sasabihin nila, sasabihin nila dito na maganda na nagawa. That is the one of the reason siguro ni uh, Congressman Joel Chua kung bakit niya nasabi yung God save the Philippines from the ano pa ang rason kung bakit nasabi ni Joel yun? Alam naman natin, kilala natin, tayo hindi tayo naninira dito ah. Because there isn't formally issue, there isn't there is a uh, corruption during his term. Umutang ng bilyong-bilyong piso, mga kababayan ko, na sandamakmak. Mga kababayan ko, naghihirap ngayon ng kakabayad. And the government is suffer because tumutubo na yung mga utang niya. Imagine niya, mga kababayan ko, napakalaking problema po nun, mga kababayan. Second, mga kapatid, ano pa? Ano pa yung mga nagawa? Napakarami pa. Yung mga promises ng build, build, build na wala naman napuntahan.